Magandang araw sa inyo guys. Ano, ito, meron pong nirescue ang ating isa sa ating mga mekaniko. Nung nirescue nila ito ay naputulan po pala ito ng timing belt. Ito, i-share natin sa inyo guys kasi dito makikita natin gaano kahalaga na tayo ay nagpapalit regularly or on time ng ating mga timing belt. Kasi ganito po ang mangyayari sa ating mga engine pagka napabayaan natin yung ating mga timing belt na hindi mapalitan at aabot sa punto na ito'y maputol. Ito, kung mapapansin nyo guys, ano, ito po ang kanyang engine valve. Yung bandang intake side niya, lahat ho ay natamaan ng piston. Kaya ang nangyari ay baluktot ang kanyang engine valve. Kung mapapansin niyo, hindi na ho nakalapat ng maayos ang kanyang engine valve doon sa kanyang valve seat. Kaya hindi na ito umaandar kasi singaw na o wala na ho, naglo-loose compression na kasi nakabukas nga yung kanyang engine valve. Ito po ang mangyayari guys pagka naputol ang ating mga timing belt. Kaya dapat regularly ay o sa tamang panahon ay pinapalitan ang ating mga timing belt para makaiwas tayo sa ganitong sitwasyon. Kasi kung tutuusin guys, ano, magkano lang naman po yung timing belt kumpara sa ganito na tayo'y nagbubukas ng cylinder head at magpapalit ng engine valve. Napakalaking trabaho at gastos po para sa ating mga customer.
Head gasket, valve seal. Tanaw na yung picture ng head gasket.
Ayan, ito guys, ano, ito yung kanyang engine valve, natanggal na natin. Ito yung sa intake side. Tingnan nyo kung ano ang nangyari. Ayan. Baluktot ang ating intake valve, no? Yung mga intake valve natin, ayan. Bingkong siya guys o baluktot. Kung ikukumpara natin to sa exhaust na hindi natamaan, ayan, ito. Ayan. Tuwid na tuwid, ano. Kaya ito, papalitan na natin to ng engine valve guys. Isang set na to, pati exhaust ay atin ang papalitan kasi isang set naman ang nabibili nito. Sige po. Ito na po yung kanyang mga parts, ano, dumating na. Ito yung kanyang cylinder head gasket, pati yung kanyang engine valve ay nandito na rin. At ito yung atin ng i-assemble guys, ano. Unang-una ay ito, kinukumpara natin yung kanyang engine valve kung tama lang yung naipadala sa atin. At ito yung ating isi-setting guys, ano. Isi-setting natin to para i-grind natin to sa kanyang valve seat kasi kailangan muna natin itong i-setting para hindi siya singaw yung ating mga bagong engine valve doon sa kanyang valve seat sa kanyang cylinder head. Maglalaping tayo dito guys. Pagkatapos ay kakabit na nila ito doon sa unit.
Kaya dito guys, ano, kung mapapansin natin talaga, napakalaki po ng trabaho pag umabot tayo sa punto na tayo'y naputulan na ng timing belt. Kumpara dun sa regular tayo na nagpapalit ng timing belt. Bibilhin lang natin timing belt, tapos labor ng pagkakabit ng timing belt. Tiyak naman na yung labor ng pagkakabit ng timing belt eh, mas mura kaysa dun sa ganitong trabaho na magbabaklas pa tayo ng cylinder head, maglalaping pa tayo ng kanyang mga engine valves. Marami pa tayong parts na bibilhin, maraming parts na maapektuhan pagka tayo'y naputulan ng timing belt. Kaya mas maigi na check natin o regular nating ipacheck yung ating mga timing belt at ito'y mapalitan kung kailangan ng mapalitan. Dito guys, ano, tapos nang maikabit yung cylinder head. Nabuo na natin yung kanyang cylinder head at ito'y atin ang susubukan para matingnan kung ayos na itong sasakyan na ito guys. Ayan, okay na siya guys, ano. Andar na at kaya ito, palagi natin paalala, ano, para wag tayong umabot sa ganito na napakalaki ng trabaho. Dapat magpalit tayo ng timing belt sa tamang panahon. At salamat po sa inyong panonood and God bless po.
Gawas siya ko dito dito.